Ito po kasing si Johnny Dayang, batay po sa paunang uh, investigasyon na ginawa po ng uh, Aklan P N P, nanonood po ng television sa sala ng kanyang bahay. So apparently, yung mula dun sa mula sa labas, makikita ho yung sala ng kanyang bahay. Kasi hindi, daw, hindi naman ho pumasok yung suspect. Doon sa labas, binaril si Johnny Dayang. Again, Captain Aubrey Ayon, uh, Police Captain Ayon, magandang umaga po sa inyo.
Yes, sir.
Yeah.
Magandang umaga din po.
Si Orly Trinidad po ito sa Radyo na T V pa dito po sa G M A, uh, Metro Manila. Captain, hingi lang ho kami ng update sa insidente po ng pagpatay dito kay Johnny Dayang. May mga may mga lumalabas na ho bang mga persons of interest na ho dito sa inyong ginagawang investigasyon dito?
Ah, sa ngayon po, sir, no, ah, aside po dun sa ah, gunman natin, sir, no, isang gunman natin, sir. Sa ngayon, sir, is wala pa po tayong ah, karagdagang person of interest or suspect na matutukoy, sir.
Aha.
However po, ah, tayo naman po ay may sinusundan na C C T V footage na atin po ngayong ano, sir, tinututukan, sir, para sakali baka may makita pa tayong dagdag na ah, person of interest, sir, sa kasong ito, sir.
Okay, so binabanggit nyo kanina, gunman pa lang. Ibig sabihin, may mga lead na ho tayo doon sa bumaril kay Johnny Dayang.
Ah, ngayon kasi, sir, isa sa mga tinitingnan niya, sir, nabanggit ko po kanina, isa po sa mga tinitingnan kasi natin, sir, ngayon, tinututukan natin, sir, is yung ng investigation natin, sir, is yung backtracking po and forward tracking po ng mga C C T V camera na kaya yun po yung ano natin, sir, yung tinututukan natin at masasabi natin sa ngayon, sir, initially sa ngayon, sir, ah, meron kasi tayong isang C C T V, sir, na tinitingnan na kung saan ah, makikita dun, sir, yung ano, sir, yung ah, may portion dun, sir, na makikita yung galawan ng ano natin, sir, ng ah, suspect, ng gunman natin, sir.
Oho. Okay. Gunman.
Yes, sir.
Okay, dalawa yan. Magkaangkas sa motorsiklo. So, yung uh, tama ho ba? Kasi sa uh, mga natanggap ko pong mga balita, yung C C T V na capture, naka-helmet yung driver, yung nasa likod na allegedly ang gunman, inalis yung helmet. Tama ho ba yan, uh, Captain?
Sa ngayon, sa ngayon kasi, sir, yung isa sa nabubuksan pa lang namin ngayon, sir, no, na C C T V talaga kasi may may madami po kaming tinitingnan ngayon na C C T V ah, footage.
Aha.
Yung sa nabuksan na po namin is ah, meron po tayong isa lang siya, sir, na sakay ng motorsiklo.
Oo. Oo, oo.
So we are hoping, sir, na may makita pa kita sir, tayo, sir, na iba pang C C T V footage. Pero yun, sir, isa ngayon, sir, yung nabubuksan namin C C T V pa lang, sir, is meron tayong isang gunman, sir, na kung saan siya mismo, sir, yung nagmamaneho ng motor and bumaba po siya sa motor and yun nga, tumayo sa may gilid pong banda ng apader.
Ng bakod. Oo, yung bakod. Yung, ba yung bakod kasi niya parang hindi yung diretsong mataas, na kundi parang may paalon eh, may opening.
Yes po.
Oh, parang may, may opening yung bakod niya, parang paalon-alon ito nakikita ko sa ating radyo na T V pa.
Ah, yes po. I-
At kitang-kita yung bahagi na yun ng sala mula sa labas.
i- tama po yun, sir. Ah, pagtatayo ka po, po, pagtatayo ka po, sir, is makikita mo talaga, is, ah, lalo na po nakabukas po kasi yung pintuan.
Uh,
So makikita po doon from the outside po yung tao sa loob po, which is yung biktima po natin, sir.
um, walang nakapansin, ano? Walang testigo, uh, walang na, nakakita doon sa suspect uh, nang gawin yung krimen.
Ah, na nung narinig po kasi, sir, ng kasama niya sa bahay, sir, may putok na tatlo. So nung paglingon niya, sir, is yun nga, may, nahagip niya, sir, na may, may tao nga, sir, sa labas ng pader.
Uh-huh.
Pero hindi kasi, sir, ma, hindi pa ma fully describe yung ano niya, sir, yung mukha ng ano natin, sir, kasi ah, naka-helmet po siya, sir.
Okay. Sino yung kasama niya sa bahay na binabanggit niyo nakakita doon sa suspect?
Um, may, nandun po, sir, yung ano niya, sir, yung laging kasama niya, sir, na ah, manager niya, sir, sa isa mga negosyo niya, sir, or secretary, parang ganun siya, sir.
Uh,
Tapos pamangkin niya mismo, sir, nakasama niya rin, sir, sa bahay, sir.
okay. Wala naman ho bang binabanggit itong dalawang ito, yung mga kanyang kasama sa trabaho na maaring uh, isa sa motibong magtuturo sa suspect?
Ah, na ano na, sir, na kausap na, sir, ng mga invest ng investigator natin, sir, no, yung ano natin, sir, yung ah, mga kasama niya sa bahay, sir. And then may mga statement na rin sila, sir, na binigay, which is yun, sir, yung ah, tinitingnan na rin, sir, na anggulo ng ano natin, sir, ng ah, kapulisan natin sa ngayon, sir.
Sa ngayon, nang lumalabas kasi sa mga balita, bahagi na ano, trabaho, uh, job related. Um, may mga naririnig din kasing poli, ano, dahil sa election, election related. Tama ho ba ito, Captain?
Actually, sir, lahat sa ngayon, sir, lahat ng kasi wala pa tayo, sir, na konkreto na motibo na nakukuha talaga, sir, no, na nasusundan sa kaso natin at sa investigation natin, sir.
Mm-hmm.
Lahat po, sir, ng anggulo ngayon is kinukonsider natin, sir, na motibo, sir, eh. Pwede po kasi, sir, na dahil siya ay dating ah, mayor po ng bayan ng Kalibo, ah, tinitingnan din po natin yung anggulo na baka ito konektado din, sir, dahil dati siya isa siya isa siyang veteranong journalist, sir, eh.
Uh-huh.
So tinitingnan din natin, sir, na baka ah, ito din, sir, ay kasama sa anggulo or ma personal, sir, personal na ano, sir, personal life niya, sir, yung ah, kabilang sa anggulo.
Mm-hmm.
Lahat, sir, na anggulo ngayon, sir, bukas pa po ah, sa investigasyon yung kapulisan natin kasi ongoing pa po talaga, sir, yung invest natin, sir.
Well, sana eh, sa darating ng mga oras o mga araw, magbunga ho ng positibong uh, mga development. Ito pong nangyari kay Johnny Dayang. Hindi lang ho kasi sa Kalibo, pati yung mga kaibigan niya dito sa Metro Manila dahil yan po yung naging uh, uh, official din ng uh, Publishers Association of the Philippines Incorporated, PAPI. Maraming mga kaibigan na mamahayag sa iba't ibang panig ng bansa kasi itong si Johnny Dayang. Kaya kanilang uh, hangad na mabilis na pagkakalutas ng uh, kasong pagpatay sa kanya, Captain na ayon, ma'am.
Yes, sir, kami din po, sir, sa ano, sir, no, sa sa parte po ng kapulisan, especially po, sir, ah, mismo pong ah, regional director natin kahapon, sir, na si Police Brigadier General Jack L. Wanky, sir, yung yung ano, sir, eh, yung mismong pumunta din dito, sir, sa crime, kahit sa crime scene, sir, at tumututok nito, sir.
Mm-hmm.
And then yung provincial director natin, sir, is talagang hangarin po natin, sir, na ma-resolve yung kaso na to, sir, kasi lalo na, sir, at papalapit na yung election natin, sir.
Okay. Thank you, ma'am. Maraming salamat sa ulitin po. Captain Ayon, thank you po at magandang umaga sa inyo.
Yes, sir. Good morning po. Thank you. God bless po.
Siya po ang spokesperson ng Aklan Provincial Police Office, si Police Captain uh, Aubrey Ayon ang inyo pong napakinggan.